Kahapon nga mga kajuit sa episode Tagpiserye episode nineteen ay ating napanood na ang mga puppies at si Tagpi ay agad-agad na sumalubong kay Juit habang nasa daan pa lang naglalakad papasok sa kanilang tirahan. So ngayon, ano kaya ang ating mapapanood sa episode twenty ng Tagpiserye? Tara, ating panuorin. So ayan mga kajuit, dito na tayo sa lugar nila Tagpi at uh, <laughs> wala, wala akong naririnig na ingay doon sa ano, sa pader. At, uh, yung mga puppies ay aking ikinulong kahapon bago ako umalis. At dito nga mga kajuit sa lugar na to nila ako sinalubong. So ano kaya ang mangyayari sa Tagpiserye episode twenty? Tara mga kajuit, punta na natin ang bahay ni Tagpi. Nandito na ako mga kajuit. Ang layo ko pala ngayon na si Tagpi. Nakaabang na. Ayun, tumakbo na. Naramdaman niya na yung yabag ng aking paa at aking pagdating. So yung mga <laughs> puppies ano, nandoon sa loob. Hello! Hello Tagpi! <laughs> Namiss mo si Daddy Juit? Ito, pagkain. Tara na, tara na, tara na. Paborito mo to, yung atay. So, <laughs> nasan ka ba? Ayun, si Tagpi mga kajuit. Dito pa lang ako sa ano, sa bungad. Dito mga kajuit. At uh, mga one hundred meters pa siguro ang layo mula doon sa ano, sa kanilang bahay. Subalit uh, sinalubong na ako ni Tagpi natin dito. Tara na. Ay, bumagsak na naman. Tara na. Tara na, Tagpi namin. Dito muna tayo. <laughs> Namiss mo ako? Uy, halika dito. Ito yung pagkain, oh. Ito yung pagkain, paborito mo to. Ay, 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 halika na. Hello, Tagpi. <laughs> Tara na pala. Halika dito, Tagpi. Chu. Chu.
Tagpi, halika dito. Tiya, Tagpi. Halika na. Oh, pagkain mo. So, tara na mga kajuit at uh, mukhang gutom na si Tagpi. Mag-aalas otso na rin kasi ng uh, umaga dito. So, mahirap din talaga dahil ano, kailangan ko mag-prepare ng pagkain. Kahit na agahan ko yung gising ko, ano, nadidelay pa rin. So, punta na natin yung mga puppies ni Tagpi. Sige na, mauna ka na. Mauna ka na. <laughs> Dito ako nagtago kahapon mga kajuit. At uh, diyan ko siya tinanaw, kaya lang <laughs> lumusot dito sa butas at gusto ng unang uh, lumabas. Halika na, Tagpi. Tahimik yung mga puppies. Marahil tulog sila mga kajuit. So dahan-dahan lang tayong silipin. Kaya lang malakas ang pakiramdam ng mga yan dahil ano, yung yabag ko pa lang maririnig na nila. Dahan-dahan tayo mga kajuit. Yung tatlo tahimik. <laughs> Nasilip na ako ni Husky. <laughs> Ayan. Nag-ingay na sila. Nag-ingay na. Kaya maingay, dinig na dinig tayo sa labas. So prepare ko lang yung pagkain nila mga kajuit. So ayun mga kajuit, apurado na sila. Tahol ng tahol. Una, saglit lang. Unahin ko na silang ano, bigyan ng pagkain. Wait, wait, wait. Behave. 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 Marami to. Huwag na mag-iyakan. Mabubusog kayo ngayon dahil uh, dinamihan ko yung ano. At uh, thank you kay ano, Rogelio, dahil na napakiusapan ko kapong ano, maglaga ng atay ng manok para pangkain nila Tagpi. So ito yung first time na kumain ng atay ng manok mga kadyut ng mga papis. First time nila mag-ulam.
Ayan, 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 ayan. Daran. Mm, nagawa na. Dito, dito yung iba. Mm. Paspas silang kumain. Ayan mga kajuit. Kagandahan ano. Hindi sila nag-aaway. Si Tagpi ano, atat na rin kumain. Sandali Tagpi ah. Dito ka, dito ka. Tagpi, ito yung pagkain mo. Ah. Ayan. Ay, so, subos ka agad yung ano. Dito sa kabila. Punta kayo dito sa kabila. At lagyan natin yan. Si Tagpi mga kajuit yun. O, yan na yung sa kabila. Magsalo na kayo dyan sa kabila. At uh, lagyan natin ulit yan. <clears throat> Sige na, kumain lang kayo. At uh, ilalabas ko kayo mamaya. Ay, ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Dito, dito yung iba. Ay, doon yung iba. Hmm, dyan. Hmm. So, ayan mga kajuit. Nabigyan na natin sila ng kanilang pagkain. <laughs> Tahimik na sila. Ayun, maging si Tagpi mga kajuit. <laughs> Naubos din niya yung ano, maraming pagkain. Uh, maganda pa naman yung katawan ni Tagpi mga kajuit, although once a day ko lang sila nadadalhan ng pagkain. Dahil yun lang po yung kaya ng aking schedule. So, ang mga puppies, ayan, malulusog. Ayan, butchog na naman sila dahil ano, busog na. Ayan mga kajuit. Paborito talaga ni Tagpi yung ano, nilagang atay ng manok. So kahapon mga kajuit, ah, ginulat tayo dahil uh, lahat sila nandun sa daan na sumalubong sa akin. Ang nakakatuwa lang doon mga kajuit, nung sinabi kong pumasok, is uh, sumunod sila sa akin at uh, nagsipasok. At uh, dito na lang nila ako inabangan sa loob yung aking pagdating. So ayan, ubos na.
Ayun pa oh, doon sa kabila, puntahan nyo. <laughs> Busog na busog sila. So pwede na silang ano, palabasin. Maging si Tagpi mga kajuit, ano, sinimot niya yung ano, yung pagkain. At ang ano, napakahinhin talagang kumain ni Tagpi mga kajuit. Hindi niya, ang tawag dito, sinasakmal yung pagkain, di gaya ni Scooby kapag kumakain, ano, talagang ano, nilalapang yung pagkain, maski nila Choco, ganun sila kumain. Pero si Tagpi po, ano, sobrang hinhin kumain. <laughs> Hala, hala, hala. Yun. Inilabas tapos kakainin din. Huwag nang pilitin kung di na kaya. Ayan mga kajuit, ubos ng Tagpi. Very good. Tagpi! Tubig mo nandito. Ito. Halika na. Oh, ayaw na naman lumapit sa akin. Nabusog na, dudumi na yan mga kajuit, kaya lumayo na naman. Hugasan lang natin tong ano, pinagkakainan nila. Naghahanap na ng ano yun, madudumihan mga kajuit. Bigla din lumamig dito sa aming lugar mga kajuit mula kahapon, ano, ang lamig. Ayun nga, dumumi siya doon. So ilalabas ko lang itong mga puppies mga kajuit para makakapaglaro-laro sila. Ano? Oh, labas na muna kayo. Ubos. Ubos nilang kanilang pagkain. Ah, sige na, labas na muna. At uh, palitan ko yung tubig nyo. <laughs> Hello! Hello, hello. Busog na? Opo, busog na sila, no? Busog na sila, busog na. Busog na mga apo ko. <laughs> Busog na mga apo ko. Panda. Laika. Si Nutella. Oy, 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 wag mo na pakialaman yung camera. Matutumba na naman yan. Si Charmy. Asan si Sheba? Si Sheba.
Si Charmy ito. Hoy, Panda, wag mo nang pakialaman yung ano, <laughs> yung cellphone natin. Wala pa tayong pambili, mababasag na naman yan. So palitan ko lang yung kanilang tubig mga kajuit. At uh, lilinisin ko na rin tong ano, kanilang kainan. Mm-hmm. Tahol-tahol pa kayo. Ito na rin yung gamitin kong panglinis. Hello! Ito lang ang problema mga kajuit kapag nandito sila sa loob. Dito na rin sila dumudumi. <laughs> Parang gusto kong palabasin na naman sila. Hayaan. Pero hindi mga kajuit at ano. Hayaan natin sila dito. Saka na natin sila tuluyang palabasin at i-open yung kanilang gate kapag uh, at least mga two months na siguro sila. Mag two months na sila nito sa ano, April twenty-six. So doon po sa mga nagko-comment na gustong uh, mag-adapt sa mga puppies is uh, basta pumasa po kayo doon sa aming uh, requirements is ano, makakapag-adapt po kayo. Kasi ayaw naming uh, ang mga aso na kukunin dito na iuwi sa Pilipinas is uh, pagdating ng araw magiging stray din sila. So kapag kinuha po sila, sisiguraduhin natin na habang buhay natin silang aalagaan. Kasi sayang naman, galing pa sila ng Saudi tapos sa uh, kung pagdating dyan is uh, mapapabayaan. So may requirements po tayo na sinusunod sa pag-a-adapt ng mga aso. At yan po ay uh, dadaan sa screening kung sino yung uh, willing na mag-adapt sa mga puppies ni Tagpi. At uh, muli po yung aking uh, pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta, sa inyong uh, patuloy na panonood, pag-like, pag-share ng aking uh, video. At uh, kung bago ka lang din dito sa aking uh, YouTube channel, uh, huwag kalimutang isubscribe, pati ang aking uh, Facebook page, Jo It Yourself Vlog, pakipollow na rin po.
At uh, maraming maraming salamat din po pala doon sa mga nagpapadala ng uh, thanks sa aking uh, YouTube. May nagpadala na sa from Canada and from Japan. So thank you, thank you so much. So malaking tulong po yun yung kapag naipon yun isa masasama sa aking sasahurin. At uh, sana nga po makasahod na rin tayo. Ayun, nagpapadidi si Tagpi mga kajuit. Kaya lang yung masakit nga mga kajuit kapag ano, kapag ako'y papaalis at uh, nakatingin si Tagpi sa akin. Na tila nagsasabi nga, Daddy Juit, huwag mo akong iiwan. Mula po kasi dito mga kajuit, kapag paalis na ako, hanggang doon sa may ano, dulo ng pader na to. Malayo po yan, nasa siguro ano, more or less uh, one hundred square meter. Eh, tumatanaw sa akin si Tagpi dito. At uh, tinatanaw niya ako habang papaalis at uh, kuminsan makikita natin yung uh, lungkot niya. Dahil sabi siguro, eh, may iwan na naman kami, uh, kinabukasan na naman kami mababalikan. Yun yung um, nasa isip ni Tagpi kung makakapagsalita lang siya. Ala, may ano dito. Saan nakuha to? <laughs> Bungo. Tinangay siguro ni Tagpi. <laughs> Ha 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 ha. Huwag kayo nag-iingay sa loob ha. Para hindi nadidinig sa labas. Dinig na dinig sa labas yung ingay nyo eh. Ano? O, alin na kayo dito. Tagpi, dito na lang. Huwag na punta dyan. Alin na kayo dito. At uh, kapag may time ako, ano, tanggal-tanggalin ko yung mga tuyong sanga para maayos kayo makapaglaro dyan. Uh-huh. Ito si Panda. Si Panda, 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 Panda. Hmm? Babae rin si Panda. Lima po, ah, apat yung babae sa mga anak ni Tagpi, mga kajuit. Tatlong lalaki. Si Bunso lalaki, si Laika lalaki, at si Husky. So ayun na, nagsipunta na sila doon. Ayan. Dumudumi kasi sila dyan mga kajuit. So hahayaan ko na lang muna sila mga kajuit habang nandito ako. Isa, hayaan natin sila makapaglaro-laro dyan. Ayan, kanya-kanya silang ano. Kumbaga sa ano, talagang uh, wild dog sila. Pakiramdam nila, nasa gubat sila mga kajuit.
Ay, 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 ay. Lapit na dito. Sige na, matapos na dumumi ano, pasok na sa loob. At uh, kailangan kong magpahinga at ano, punta din muna akong magpa-check up dahil uh, matagal na tong aking iniinda na ano, pananakit ng aking uh, low back. Low back pain, sumumpong na naman mga kajuit. Kailangan ko na naman natang mag-maintenance sa uric. Baka tumaas yung uric. Mula nung nalipat kami dito ano eh. Madalas manok yung ulam eh, mataas din po daw sa uric ang manok. Sige na, pasok na sa loob. So basahin ko lang din mga kajuit yung ano, donations na ni Tagpi, kung magkano na ba yung ating uh, nalilikom. So as of April twelve po mga kajuit, ang ating uh, nalilikom na para kay Tagpi ano, thirty-four thousand five hundred sixteen pesos point ninety-six. So naka thirty-four thousand na po pala si ano, si Tagpi. So may pundo na po tayo sa ano, sa kanyang uh, pagpapa-spay. So wait lang po tayo ng ano, tamang panahon na ma-spay si Tagpi. Siguro po itong ano, Mayo. Pwede na siya sigurong ma-spay mga first week of May, para sigurado tayong ano, hindi na mabubuntis si Tagpi. So doon naman kay ano, kina Whitey at Brownie, ay check din po natin yung ano, yung kanilang naipon na pondo. So may record din po ako dito. As of April thirteen, mayroon na po tayong ano, six thousand two hundred forty-three pesos. six thousand two hundred forty-three pesos sa donations para kina Brownie at Whitey para sa pagpapauwi sa kanila sa Pilipinas. Yun nga lang, ha, hirap pa rin po akong paamuin si ano, si Brownie. Hindi ko alam kung bakit ayaw pahawak sa akin. Si Whitey po walang problema sa kanya. At uh, muli, maraming maraming salamat po dun sa sponsor, O F W of Kuwait na nagpadala agad ng pambili ng uh, gamot pangkuto. At uh, bukas po paparating na yun, April fifteen. Sa online ko po kasi in order dahil dito po sa aming lugar isa walang mga tindahan dito or uh, bahay. Dahil ito pong aming lugar mga kajuit isa industrial uh, city. Ang lahat ng nandito isa factory, ang mga nakatira lang po dito isa mga ano, mga workers. So paano mga kajuit, dito na muna nagtatapos ang TagpiSerye episode twenty. So sana huwag kayong magsawang uh, manood at uh, sumubaybay sa buhay ni Tagpi dito sa Saudi, ang desert dog ng Saudi Arabia. Ayan mga kajuit, ang ano, ang saya nila maglaro. Malayang malaya sila. Ipapasok ko lang sila sa loob bago ko bago ako umalis para hindi sila nakakarating sa daan. Tara na, tara na sa loob muna. Ang lalaki na nila. <laughs> Ang lalaki na. Hindi ko kasi kayo pwedeng iwanan dito sa labas. At uh, pupunta na naman kayo doon sa ano, kalsada. So ayun mga kajuit, nandun na sila sa loob. Oh, paano? Maiwan na naman kayo ha. Bukas na naman tayo magkita. Papakabait dyan ha. Ano? Gina, matulog na kayo. Bukas na naman tayo magkita niyan. Ayun, ayun, umakyat na si Panda para uminom. Dito na kayo dumaan no, sa P U M. Hmm, Husky, bye-bye na, Bunso. Ayun si Bunso <laughs> mga kajuit. <laughs> Parang si Tagpi na kala mo ano. Sabi, iiwanan naman ako kami ni ano, Lolo Juit. Ha? Parang ang lalim ng iniisip oh. Ha, Bunso? Ano Bunso? <laughs> Oh. Maiwan na kayo. Ha? Bye-bye na ha? Ba, ang lungkot ni Bunso oh. Ha, Bunso? Bakit? Maiwan ka na naman? Ha? Yan, kahit ang lit-lit niya mga kajuit, ano, tumakbo pa rin kahapon, sumalubong sa akin sa kalsada. So, bye-bye na. Oh, alis na ako ha. Huwag ka na susunod. Tagpi. Oh, hindi na naman nakikinig.
Gina, alis na ako. Hindi pa ako nag-aalmusal. Buti nga kayo, ano, nakakain na. So ayan mga kajuit. Kailangan ko na namang umalis at uh, kung mapapansin nyo yung mga puppies ang tahimik na pinagmamasdan din ako dahil uh, sabi siguro bukas na naman kami mapupuntahan. Behave kayo dyan ha. So si Tagpi, ewan ko kung susunod na naman ba yan. Ayun mga kajuit, si Tagpi. Ayun, uh, bumalik na siya doon. So paspasan ko na para hindi susunod. Habang ano, hindi niya ako nakikitang paalis. Ay, thank you. Hindi muna sumunod si Tagpi. Pumunta siya doon sa ano, sa loob ng kulungan. Ay, salamat. Hindi muna ako pinahirapan ni Tagpi ngayon mga kajuit. So abangan ang uh, episode twenty-one mga kajuit.